Ayan guys, karating lang namin galing sa delivery guys. Ayan, tapos yan, dami kaming hugasin. Ayan oh. Yung hugasin namin oh, dami oh. Oh. So yun. Ganun talaga ang buhay guys. Kailangan magsikap. Tuloy sa pangarap ayun. Tapos katapos ng delivery, ayan guys, ah, magbibigay tayo ng ano, pagkain sa mga nadadaanan natin guys. Ayan guys. Ayan, may ulam, may kanin. Tapos ito pa yung aking party na ulam ko sa ano, yung meals namin yan. Ayan guys, uh, balik ko mamaya guys. Uh, pagbigay natin doon, ito may gulay na rin oh. Bigay ko yan doon sa mga nagugutom guys, mga kababayan natin na walang kaldero, walang masasaingan, yung nasa kalye lang sila natutulog, yun. Bigyan natin sila guys. So yun, let's go mamaya. Abangan nyo guys ang ating kung sino man yung madadaanan ko mamaya. So tara, let's go. Yo yo yo. Guys, uh, balot na natin yung aking balot na yung aking parting ulam guys. Yan. Babalot na natin, tapos maghahanap tayo ng yung mga, yan guys, laki oh. Oh. Ito yung ito yung meals ko guys na parte ko sa aking work yan. Tapos stick na rin natin yung gulay guys para meron tayong makitang madaanan na yung mga natutulog lang sa kalye, wala silang kaldero, wala silang malutuan dahil sa kalye lang sila nakatira. So yun. Ito, ready na rin yung aking tubig. Yan guys. Ready na rin yung aking tubig. So yun. Plastic na natin guys. Yan. Ito yung gulay. Tapos yan guys. Pasabaw. Ito na rin yung ating kanin guys. Yan. So yun, tara, let's go guys. So magbibihis na rin ako guys. Dahil yun, samahan nyo ako. Ayun, shout out pala sa mga all vloggers dyan, mga kababayan ko dyan. Mga mga Bisaya dyan yun, mga O F W. Shout out. O F W, mga truck driver, pahinanti, carwash boy, gasoline boy, kasambahay, yun, shout out. Ah, kay Kagawad Pati River, yun, shout out kay Kagawad. Ah.
Ayan, tara guys, let's go. Saan tayo guys? Tara, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa aking service. So yun guys, ilagay na natin sa compartment ng aking motor. Yan, ilagay na natin yung grasya kung mayroon tayong makikitang nasa kalye ngayon. Yun, shout out pala sa lahat ng mga all vloggers dyan. Yan, mga kababayan ko dyan. Mga Bisaya, shout out yan guys. Ito pala yung service ni I C B Mix yan. Guys, yung service ni I C B Mix, shout out sa lahat ng all vloggers dyan. Mga Bisaya dyan, shout out. O F W yun, saan man kayong naroon. Kumusta kayong lahat dyan? Yo, yo, yo. Bigyan na tayo guys ng isang buns. Ah, siya nga dito. Isa lang. Saka Kopiko Blanca double. Isa. Tayo ng kape at saka tinapay. Wala na tinapay guys eh. Mga buns nila oh. Salamat. Ayun, hanap tayo ng ating bigyan ng tulong. Guys, tara, let's go. Bigyan na natin kape at saka tinapay. Ayan. May I C B Mix. Ayan. Ayan guys, may nakikita na ako guys oh. Dito sa may Kamias. Ayan, dyan lang sila natutulog guys sa kalye oh. May isa siyang anak dati na namatay din dyan sa kalye lang. Yan lang sila guys. Ang kinabubuhay nila ay basura. Yan lang sila natutulog. Nagtitiis sila sa lamok, lamig, sa ulan, yan. So tara, lapitan natin guys. Dito lang yan sa may Kamias Road. Ayan. Kamias Road sa may Quezon City. So tara, lapitan na natin guys. Ibigay na natin yung ano, tinapay sa kape.
Ang dami kong dala oh. Tubig na oh. Ay, musta?
Mabuti naman po.
Buti na. Okay lang. Kumusta ang buhay?
Opo. Ganun pa rin po, walang pagbabago.
Hanggang ngayon, dito pa rin kayo.
Opo.
Ayun, napagpasensya mo na tong ano.
Ay, thank you po.
Oh, pagkain.
Hindi pa kami kumakain.
Hindi pa?
<laughs> Hindi pa po.
Naku, kung hindi pala dumating, hindi kayo makakain.
Salamat po. Wala po kaming kalakal. Iyan lang po eh.
Ay, wala. Naku.
In, kain tayo in.
Pasensyahan nyo na yan ah.
Okay lang po. Basta may makain.
Ayan, may kape, may tinapay na yan bukas.
Salamat po dito sa pagkain po. Kakain ako. Nagugutom na ako. Thank you po.